Sa Biblia, ang mga numero ay may malalim na kahulugan at ang bilang na apatnapu ay isa sa pinakamahalaga. Ito'y sumisimbolo ng pagsubok, pagtitiis, paghahanda, at pagbabago bago dumating ang bagong simula mula sa Diyos. Halina't tuklasin natin ang mga kaganapan sa kasulatan na may kaugnayan sa bilang na ito. Ang dakilang baha sa loob ng apatnapung araw at apatnapung gabi, bumuhos ang malakas na ulan. Nilinis ng Diyos ang sanlibutan na puno ng kasamaan. Ngunit sa loob ng arko, si Noe at ang kanyang pamilya ay nakatagpo ng kaligtasan. Buhay ni Moises sa tig-apatnapung taon. Hinati ng Diyos ang buhay ni Moises sa tatlong yugto. Apatnapung taon sa Ehipto bilang prinsipe, apatnapung taon sa Midian bilang pastol, at apatnapung taon sa ilang, ang pinuno ng Israel. Bawat yugto ay paghahanda para sa kanyang dakilang tungkulin. Moises sa bundok ng Sinai. Umakyat si Moises sa bundok ng Sinai at nanatili roon ng apatnapung araw at apatnapung gabi. Sa kanyang pakikipagtagpo sa Diyos, tinanggap niya ang mga utos na magiging gabay ng bayan. Ang mga tiktik sa Kanaan. Sinugo ang labindalawang tiktik upang siyasatin ang lupain ng Kanaan sa loob ng apatnapung araw. Ngunit dala ng takot at kawalan ng pananampalataya, nagduda ang Israel sa pangako ng Diyos. Ang paglalagalag ng Israel. Dahil sa kanilang pagsuway, pinarusahan ng Israel ng apatnapung taong paglalagalag sa ilang hanggang sa mamatay ang lumang salinlahi at isang bagong henerasyon ang ipinanganak para pumasok sa lupang pangako. Sa loob ng apatnapung araw, hinamon ni Goliath ang hukbo ng Israel. Ngunit sa ikaapat na pung araw lumabas si David, isang binatilyong may pananampalataya, at tinalo ang higante. Paglalakbay ni Elias, pagod at sugatan, naglakbay si Elias ng apatnapung araw at gabi patungo sa bundok Horeb. Doon niya nakatagpo ang Diyos, hindi sa apoy o lindol, kundi sa banayad na tinig. Propesiya ni Ezekiel. Ipinag-utos ng Diyos kay Ezekiel na humiga sa kanyang tagiliran sa loob ng apatnapung araw bilang tanda ng kasalanan ng Huda, isang babala ng paghuhukom at pag-asa ng pagbabalik.
Pagtawag ni Jonas sa Nineve, sa Nineve ipinahayag ni Jonas, apat na pung araw na lamang at mawawasak ang lungsod. Ngunit ang hari at ang buong bayan ay nagsisi at sila'y kinahabagan ng Diyos. Ang pagtukso kay Jesus, sa ilang, nag-ayuno si Jesus ng apat na pung araw at gabi. Tinukso siya ni Satanas, ngunit siya'y nagtagumpay sa pamamagitan ng salita ng Diyos bilang paghahanda sa kanyang ministeryo. Ang muling pagkabuhay at ang apat na pung araw. Pagkatapos ng kanyang muling pagkabuhay, nagpakita si Jesus sa kanyang mga alagad sa loob ng apat na pung araw, nagtuturo at naghahanda sa kanila para sa misyon ng Iglesia. Sa buong kasulatan, ang bilang na apat na po ay paalala. Ang panahon ng pagsubok ay naghahanda para sa tagumpay. Mula kay Noe hanggang kay Moises, mula kay Elias hanggang kay Jesus, ginagamit ng Diyos ang apat na po upang subukin, disiplinahin, at ihanda ang kanyang bayan para sa bagong simula.